Jack the Ripper, ang misteryo ng dugong dumilig sa Victorian London. Sa ilalim ng madilim na ulap ng Victorian London noong huling bahagi ng ika-19 na siglo, may isang pangalan na bumulabog sa buong lungsod. Isang pangalang hindi kailanman nakilala kung sino sa kabila ng daan-daang imbestigasyon, teorya at haka-haka. Siya ay tinawag ng kasaysayan bilang Jack the Ripper. Ang kanyang mga krimen ay naglatag ng takot sa Whitechapel, isang lugar ng kahirapan, dilim at kasalanan. Ngunit higit pa sa takot, iniwan niya ang isang hiwagang hindi pa rin nalulutas hanggang sa kasalukuyan. Sino ba talaga si Jack the Ripper? Ano ang nagtulak sa kanya upang maghasik ng lagim? At bakit, sa kabila ng lahat ng ebidensya, ay nananatili siyang anino sa kasaysayan? Bago natin pag-usapan ang mga krimen, balikan muna natin ang panahon. Ang London noong dekada 1880 ay isang lungsod ng matinding pagkakaiba. Sa isang bahagi, may mga marangyang bulwagan, engrandeng palasyo, at piling tao na lumulublob sa karangyaan. Ngunit sa kabilang dulo, lalo na sa distrito ng East End, ay matatagpuan ang kahirapan, karumihan at kawalan ng pag-asa. Sa Whitechapel, ang mga kalsada ay makipot, madilim at amoy ng basura at dumi. Dito matatagpuan ang mga mahihirap na manggagawa, imigrante, at kababaihang napilitang ibenta ang kanilang katawan upang mabuhay. Ang dilim ng gabi ay parang tabing na nagkukubli sa kasalanan, ngunit ito rin ang naging entablado ng pinakapangit na trahedya. Ang gobyerno at lipunan noon ay nahahati, ang mayayaman ay hindi nakikialam sa paghihirap ng mga nasa ibaba. At dito, sa mismong pusod ng kawalan, ipinanganak ang alamat ng isang mamamatay tao na magpapaikot sa buong mundo ng kaba at tanong. Noong Agosto 31, 1888, natagpuan ang bangkay ng isang babae sa Box Row. Siya si Mary Ann Nichols, kilala rin bilang Polly. Isa siyang prostitute na nabuhay sa kahirapan at nakulong sa bisyo ng alak. Ngunit sa gabing iyon, ang kanyang katawan ay natagpuan na duguan at ang kanyang lalamunan ay nilaslas ng isang malamig at malupit na kamay. Ang kanyang tiyan ay winasak ng malalim na hiwa, isang tanda na ang gumawa ay hindi ordinaryong mamamatay. Ang brutalidad ng krimen ay nagpahiwatig na hindi lang ito isang gawa ng pagkabaliw, kundi tila isang pagpatay na may simbolismo. Hindi pa man nakakaahon ang komunidad sa gulat, sumunod pang mga biktima ang nadagdag. At sa bawat pagkakatuklas ng bangkay, lalong lumalaki ang takot sa Whitechapel. Pagkaraan lamang ng ilang linggo, isa na namang babae ang natagpuang pinatay. Siya si Annie Chapman, natagpuan noong Setyembre 8, 1888. Ang kanyang katawan ay pinunit sa paraang mas malala kaysa nauna.
Ang kanyang bituka ay inilabas at inilatag sa tabi ng kanyang katawan. Sa puntong ito, ang mga investigador ay nagsimulang maghinala na ang mamamatay ay maaaring may kaalaman sa anatomya, marahil isang doktor o isang taong sanay sa paghiwa ng katawan. Ang teoryang ito ang nagpatibay sa mga haka-haka tungkol sa katauhan ng kriminal. Ngunit hindi pa doon natapos ang lahat. Dumating ang tinatawag na double event. Noong Setyembre 30, dalawang babae ang napatay sa loob lamang ng isang gabi, sina Elizabeth Stride at Catherine Eddowes. Ang una ay pinatay ngunit hindi gaanong nasugatan, na tila naabala ang mamamatay. Ngunit sa ikalawa, muling lumabas ang brutalidad. Ang kanyang mukha ay pinagsamantalahan at pinutol, ang kanyang mga laman loob ay kinalas. At pagkatapos ng ilang linggo, dumating ang huli at pinakabrutal na krimen, ang kay Mary Jane Kelly. Natagpuan ang kanyang bangkay sa loob ng kanyang silid noong Nobyembre 9, 1888. Ang eksena ay napakalupit, parang hindi na tao ang gumawa, kundi halimaw. Ang kanyang katawan ay halos hindi na makilala at ang kanyang mga organo ay pinaghati-hati at ikinalat sa paligid ng kama. Ang sunod-sunod na pagpatay ay nagpatibay sa isang pangalang bumulaga sa lahat: Jack the Ripper. Ginawa ng pulisya ang lahat ng kanilang makakaya upang hulihin ang kriminal. Umabot sa daan-daan ang mga interogasyon at higit sa 100 lalaki ang inaresto bilang posibleng suspect. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, walang malinaw na pruweba ang nagdulot ng tiyak na sagot. Lumabas ang iba't ibang teorya na ang mamamatay ay isang doktor, isang butcher, isang imigrante, o maging isang taong may mataas na katungkulan. Ang ilan ay naniniwala ring ito ay maaring isang babae, isang Jill the Ripper. Ngunit bawat isa ay nauwi lamang sa haka-haka. Ang media naman ay lalo lamang nagpaigting ng takot gamit ang mga nakakatindig balahibong detalye ng krimen upang bumenta ang kanilang mga pahayagan. Ang publiko ay lumubog sa paranoia. Bawat estranghero ay pinaghihinalaan at bawat gabi ay nagiging bangungot. Higit pa sa mga krimen, si Jack the Ripper ay naging simbolo ng isang lipunan na nahahati. Ipinakita ng kanyang mga krimen ang matinding agwat sa pagitan ng mayaman at mahirap. Sa Whitechapel, ang kahirapan ay nagtulak sa kababaihan na ipagbili ang kanilang katawan. Ngunit nang sila ay pinatay, noon lamang sila nabigyang pansin ng lipunan.
Ang mga pahayagan ay nagsimulang magtanong, bakit pinapayagan ng gobyerno ang ganitong uri ng pamumuhay? Sa paraang kakaiba, naging salamin si Jack the Ripper ng mga problema ng lipunan, ang kahirapan, prostitusyon at kapabayaan ng Estado. Hanggang ngayon, isa pa ring palaisipan kung sino talaga si Jack the Ripper. May mga teoryang nagsasabing isa siyang doktor na may kaalaman sa anatomy. Ang iba na may naniniwalang isa siyang butcher na sanay sa paghiwa ng karne. May nagsasabi rin na siya ay isang miyembro ng Maharlika at ang kanyang pagkakakilanlan ay itinago upang hindi mabunyag ang iskandalo. Ang pinakakilalang mga suspek ay kinabibilangan nina Montague John Druitt, isang guro at abogado na nagpakamatay matapos ang mga pagpatay. Si Aaron Kosminski, isang Polish na imigrante na dumanas ng sakit sa pag-iisip, at si Walter Sickert, isang pintor na di umano'y nagkaroon ng koneksyon sa mga krimen. Ngunit sa kabila ng mga modernong pagsisikap, mula sa DNA testing hanggang sa mga makabagong forensic technique, wala pa ring malinaw na sagot. At marahil ito ang dahilan kung bakit nananatili siyang buhay sa ating imahinasyon. Ang misteryo ay mas makapangyarihan kaysa sa katotohanan. Ngayon, higit isang siglo na ang lumipas, nananatili pa rin si Jack the Ripper bilang isang alamat ng kasamaan. Siya ay naging inspirasyon ng mga nobela, pelikula at dokumentaryo. Ngunit higit sa lahat, siya ay isang paalala na sa dilim ng lipunan, may mga halimaw na isinilang ng kahirapan, kapabayaan at kawalan ng katarungan. Hindi natin alam kung sino siya, ngunit alam natin kung ano ang iniwan niya: takot, misteryo, at isang kasaysayang magpakailanman ay babalik-balikan. Sa bawat madilim na eskinita ng London, sa bawat kwentong hindi natatapos, naroon pa rin ang anino ni Jack the Ripper. At marahil, sa bawat pagbulong ng hangin sa dilim ng gabi, may naririnig pa ring ungol ng kanyang mga biktima na nagpapaalala na ang kasamaan ay hindi kailanman natutulog.